Mga kajang, puntahan natin yung mga suki natin dito. Yung mga nag-message sa atin, <laughs> hindi natin napupuntahan kahapon. Ayan. Good morning. Have a nice day mga kajang. Welcome to my channel mga kajang. Ayan. Samahan niyo ako mga kajang at puntahan na natin. Ito, <laughs> baka mainit na eh. Nag-message sa atin. Marami na siyang kalakal. Ayan. Puntahan natin doon sa looban. Marami tayong suki dito. Meron nga tayong pipick upin doon, <laughs> yung maramihan na pinipick up natin, pero unahin muna natin siya kasi nag-message sa atin, eh, hindi natin na-pick upan. Ayan. Samahan niyo ako mga kajang. Let's go. Yan, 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 yan. Sabi ko eh, nag-message ka sa akin. Sabi ko, ako, magalit na sa akin yun. Tapos sana ako pumunta dito. Kaso diyan kasi, ano, mayroong ano, ayan, hindi ako nakadiretso. Yan, madami. Madami ng bote. Yan, mga bote, plastic, lata. Ang dami na talaga. <laughs> Naipon na, naipon, naipon na talaga, no? <laughs> Dito si Madam, meron dito. Nakausap ko yung asawa niya. Meron daw siya dyan? Meron. Sige, sige. Ayan, bilangin natin. Ang dami na. Nag-aantay ng matagal eh. <laughs> Joke. Hindi, pasensya na talaga. Matagal na. Pero medyo mabilis-bilis ako ngayon dito, ano? Mabilis-bilis.
Oo, wala pa ano,
Oo nga, kaya nga.
kasi nakabalik ka agad eh.
Oo, kaya nga. Sige.
Nanay, walang tao dun.
Dami Wilkins, oh. Dami mga lata to.
Ay, oo, mga yung
Ito mga bote sa'yo ito, be. Eh, sa'yo. Uy, madaming lata.
Ano mo na nga, ano mo na
Aluminum yan. Sige, lagay mo lang sa aluminum yan. Ito lang, wala nang plastic na iba?
dito, reject.
Mayroon pa dyan.
Anong plastic?
Mga plastic. Mga ano.
Ay, wala. Buti era eh. Yun, 1.5.
Ay, puro bot. Ah, sige, sige. Bilangin na lang natin. Sige.
Nangangalakal ako sa labas.
Ayan yung, ano, the best. <laughs> Oh, napakadaming 1.5. Yan, dami. Ipon ni madam. Yan. Ito pa, mga Wilkins, bote. Pa, sa loob, may mga Wilkins pa. Yan, at hakutin natin mga kadyang. Yan, let's go. Ayan, mga TV, yan. Ayan, mga bote.
Wala nang ilaw.
Yan.
Hindi na umiilaw.
Kuha tayo ng TV mga kadyang. Yan.
Oh, galing ko lang kasi dun.
Ayan, TV, TV. Mga ka-junk, punta tayo dun. Sa pinipika pa <laughs> natin. Marami na ano natin, suki natin. Hinahantay tayo dun. Yan. Punta natin. So, sa dulo dun. Let's go. Oh, sige, papunta ako dyan. Oh, mga ka-junk, punta natin yung suki natin dito. Marami ng stock na ano to, kalakal. <laughs> Ayan. Puntahan natin.
Meron pa? Ay, meron pa.
<laughs> Sige sa bossing, ano yung kumuna kay Mang Julio ha? Ilabas mo lang yung mga kalakal mo dyan.
Wala ko, tapos ka na.
Hindi pa, kakakarating ko lang din. Sige, sige lang. Good morning, morning, morning.
Sample ng ano ko.
Good morning.
Good morning, boss. Good morning, boss. Ang daming 1.5. Oh, talagang nag-ipon ka talaga ngayon ha. Break the record ka na naman ata ngayon. Ang dami mong ipon eh. Wala pa sa labas, wala pa sa loob yan. Dito pa lang sa labas. Ang daming 1.5. Oh. Mga kadyang, 1.5. Oh, mga plastic.
Muna, unahin natin.
Sige, mga plastic muna. Ay, yung malaking sako mo para ano?
Wala na.
Para matimbangan natin.
Wala nang sako dala sa trabaho.
Oh, asa na yung mga lalaki mo sako? Nako. <laughs> Tapos tayo dyan.
Oo nga, di ba?
Sige, okay na to. Pagtiyagaan na lang natin to.
Batangas. 50.
51? 51? Busing? 51? Ah.
Hindi maalat to, galing Batangas to. Grande yun, wala tapon yan ko.
Ano ba yan araw? Parang tilapia. Ano ba yun eh?
Tilapia, may halong ano.
Ah, tilapia. Akala ko ano, yung...
Danggit.
Oo, parang danggit.
Hindi.
Tilapia pala. Ayan.
Hindi maalat yan. Pili ka lang dyan.
Ito na lang. Ito.
Ayan lang, sige.
Ewan ko.
Pila si.
Ayan, kuha lang tayo ng... Saglit lang muna, bossing. Kaya kukunin ko lang to.
Oo, ba, may iwanan mo pa.
Kuha. <laughs> Hilig tayo dito sa mga buwad, buwad. Ayan, may buwad tayo. <laughs> 50. Mura na, mura. Mura na to. <laughs> Kuha tayo bayad. Oh, napakadaming plastic. Daming plastic, bossing.
Hala, hala. Daming kalakal. Yan, mga ano natin. <laughs> Mga suki natin, mga kadyang. Yan, daming ipon nilang ano, kalakal. Yan. Sari-sari. May Wilkins ka ba? Wilkins? Wilkins. Meron? Ah, sige, sige.
25 Wilkins ko.
Oh! Oh! Napakadami naman yan. Ginulat mo ako ah.
103 yung 1.5.
Ang dami. <laughs>
Eh, sabi ko sa'yo eh, pagka hindi mo pumunta ng 1,
Ah, ang lupit. Ang lupit. Ang lupit mo. Ang lupit. Ang dami mong Wilkins ngayon. Break the record ka na naman ngayon, bossing. May bakal. Yan, bossing. Oh. <laughs> Boom. Yan. Ano, mga bakal, dami. Ayan, mga kajunk. Napakadaming kalakal ni Busing. Yan, maraming 1.5. Oh, ayan, mga Wilkins. Yan, 1.5 pa. Ayan. Yan pa, pila-pila na. Puno na tayo. Pa, mga bakal. Puno na tayo. Ayan. Okay, kakamada muna natin. <laughs> Puno, puno na tayo. Ayan, mga kadyang. Oh, bar, ang ayaw, ano yan, ayaw masungkit.
ayaw mo daw kita. Kasama pa yung isa eh.
Napasama pa yung ano, yung hanger mo. Kada, kada, kada. Kaya makagatin tayo ng aso mo, eh. Tapang yan.
Ah, kaya kasama pala sa,
Sabit.
ayan.
Ilan to? 10.
Oo, 10.
10. Tama, 10. Yan, kukunin mo natin bayad mo. Sige lang. Yan.
Ano po nagkasakit?
Hmm? Anong nangyari?
Ulcer?
Ay, hindi ka ba hindi ka kasi kumakain? Dapat,
Kumakain naman kaya lang talagang
ano, dapat ano, ano ka ng ano, 1, 2, 3, 4, 5, o 12, may 12 ka. Dali, dali. Eh, timbangin natin yan.
bahala ka na dyan.
Di ka dapat nagpapaano, palipas sa, ano, nagpalipas sa kain. Sakit yan sa, ano eh, sa, hindi ka mo kain kaagad, yung nalilipasan yun. Tata, ano ka, kumakain talaga ng sa tamang oras. Yun. Kaya mga kadyang, pauwi na tayo. Yan, punong-puno tayo mga kadyang. Yan. Makarami nating Wilkins. Yan, grabe Wilkins.
Dami, sari-sari, may mga bakal tayo dyan, mga aluminum, ayan, mga inkan. Ito, mga Wilkins, napakadami. Ito, mga Dora Box, saka 1.5, mga karton. Oh, marami mga plastic si Bossing na inipon sa atin. Ayan. <laughs> Ano, kaway ka muna, kaway muna, ipauwi na ako. Ayan, yan, mga vibes eh. <laughs> Tapos, <laughs> break the record ka ngayon eh. Ayan. Bye-bye na mga ka-junk.
Thank you for watching mga ka-junk.
God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.